Ano sira, Pap? Ano sira?
Lobat yung battery.
Ah, tara, tulak kita. Saan?
May gawa na rito, mapadyag lang ako.
Ah, sige, sige. Pet nut. Sige.
Hindi ako sanay.
Hindi ka sanay?
Hindi na, baka madisgrasya tayo.
Ah, okay na.
Oh, malapit na kanto lang.
Sige.
Sige, salamat.
Ah, sige. Alright.
Malapit na ka.
Meron dyan, meron dyan, ano, meron dyan shop sa gilid.
Oo nga, yan. Sige, Brad, salamat.
Ah, ah sige. Merry Christmas ah. Happy New Year. Hindi siya sanay <laughs> mga boss. Hindi, hindi siya sanay sa tulak. Yan. At least nag-offer tayo ng tulong. May malapit na shop dito, dyan sa gilid. Ayan, dyan. Dyan, may malapit na dyan. Kaya konting tulak na lang si sir.